Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Kakaibang disenyo ng passenger seat ng isang jeep, kinaaliwan online. 4-year-old fur baby na nagmistulang assistant sa isang surgery, kinaaliwan ng netizens. Social media post ng DOST Batangas sa tanong ng netizens, viral. Soap nails, patok sa mga kababaihan ngayong 2025. Pagkain ng prutas na pomegranate, swak sa panlasa ng mga netizen. Kung bakit, alamin. At lucky fan ni Gordon Ramsay na meet at nakapagpa-autograph sa celebrity chef. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, bilang mga commuter, marami na tayong nasaksihang unforgettable moments, lalo na sa loob ng jeep. May mga magjowang nag-away, mga lumampas sa bababaan at mayroon din namang awkward moments. Gaya na lang ng bida sa ating kwento. Ang passenger seat kasi ng jeep na ito, sa halip na nakaharap po sa kalsada ay nakaharap mismo kay Manong Tsuper. Ang buong kwento tinutukan ni Arnold Herrera.
Eyes on the road o eyes on Manong Tsuper. Nag-ala passenger princess ang dalawang commuter na ito matapos makatsyempo ng isang pampasaherong jeep na may kakaibang disenyo. Sa viral video na ito, makikita na bagamat tulad ng ibang jeep ay mukhang pangkaraniwan ang loob nito, agaw pansin agad ang espasyo sa tabi ng driver. Hindi kasi tulad ng mga nakasanayan nating jeep, wala itong harang na naghihiwalay sa likod at unahang bahagi ng sasakyan. Sa halip kasi na nakaharap sa kalsada, ang passenger seat sa tabi ni Manong Tsuper nakaharap sa kanya. Hindi tuloy maiwasang matawa ng dalawang babaeng pasaherong ito na tila swerteng nakakuha ng front row seats sa isang driving exhibition. Ang mga netizen hindi rin nagpahuli sa mga kwelang banat patungkol sa premium jeep experience na ito.
Biro ng mga netizen na ito, pwede na raw mag-open up yung pasahero dahil nagmistulang counseling session o kumpisala ng setup sa loob ng sasakyan. Hirit ng isang ito, stick to one lang daw at kay Manong Tsuper lang dapat palagi ang tingin. Mistulang nagkaroon naman daw ng pila para makapag-drive test ang lahat ng pasahero matapos ang driving lessons, banat ng isang netizen. Pahabol pa ng isa, nagmukha tuloy sumasalang sa job interview ang sinumang mapupwesto sa naturang passenger seat. Humakot na ng milyon-milyong views ang viral video sa TikTok. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Doctor Internship. Good vibes ang hatid ng bonding ng fur parent at fur baby na ito mula sa Mandaluyong City. Paano ba naman kasi nagmistulang assistant ang 4-year-old dog na si Luna sa kanyang fur mom na kunwaring nagsasagawa ng surgery? Ang nakatutuwang tagpo, panoorin sa report ni Millie Borja.
Mula sa props na face mask hanggang sa background music, in-game ang fur mom at fur baby na ito mula Mandaluyong City. Sa video kasi na in-upload ni Angelica, makikita ang kanyang 4-year-old dog na si Luna na nakasuot ng face mask habang tila ina-assist ang kanyang fur mom na kunwaring nagsasagawa ng surgery sa isang stuffed toy. Paliwanag ng fur parent, ganito raw talaga nila nire-repair ang mga laruan ni Luna na napunit o di naman kaya ay nasira na. Napagtripan daw nila ang lagyan ng face mask ang alaga at hindi naman ito umalma. Naghatid naman ng good vibes ang video na ito ni Luna. Marami ang nakyutan sa go with the flow na reaksyon ng aso. Ang isa namang ito, nalito pa raw kung assistant ba si Luna o kamag-anak ng pasyente. Ang video umabot na sa 86,000 hearts at halos 500,000 views sa TikTok. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, nakagawian na ng marami na tuwing may lindol kesa mag-duck, cover and hold ay kunin ang cellphone, mag-post ng status sa social media at sabay tanong ng, lumindol ba? Kaya naman tila di na napigilan ng isang government agency at pabiro itong sumagot ng, opo, lumindol, na siya namang kinaaliwan ng netizens. Kung ano pa ang naging kwelang post ng naturang kagawaran, alamin sa trending report ni James Galange.
Nakagawian na ng mga netizen sa tuwing may lindol ay imbis na gawin ang mga dapat na safety measure tuwing sakuna, abay magtatanong muna sa social media kung lumindol ba? Kaya naman ang yanigin ng 5.4 magnitude earthquake ang Calatagan, Batangas, tila hindi na rin napigilang sumagot at sumabay na rin sa trip ng netizens ng isang government agency na Department of Science and Technology o DOST Batangas. Sa kanilang social media post, pabiro nitong sinabi na opo, lumindol, na agad namang umani ng reaksyon mula sa mga netizen. May mga ilan na nagtatanong kung ganito na raw ba ang bagong pamamaraan ng kagawaran sa pagbibigay ng update. Ang sagot naman nila rito, alangan naman daw na Diyos ko po, Diyos ko po, na hango mula sa isang sikat na linya ng TikToker na si Arman Salon. Habang inakala naman ng ilan na na-hack o fake ang naturang account dahil sa umano'y unconventional post ng kagawaran. Agad din namang binura at binago ng naturang kagawaran ng kanilang post at nagpasalamat sa mga napagkulitan na may hashtag pang IYKYK o ang ibig sabihin ay if you know, you know, para sa mga netizen na alam ang mga kwelang pangyayari. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na viral story. Noong nakaraang taon, naging patok na self-care activity lalo na sa mga kababaihan ang pagbo-book ng kani-kanilang nail appointment. Tila accessory na rin kasi kung ituring ng ilan ang mga kulay na kuko sa tuwing dadalo sa iba't ibang pagtitipon. Ngunit ngayong taon, tila lalayo ang trend sa magagarbong disenyo at ang malinis at simpleng designs naman ang bibida. Ang pasilip sa 2025 nail trend sa soap nails. Panoorin sa report ni Rose Obiera.
Ang self-care ayon sa marami ay mga bagay na worth it na paggastusan ng pera. Kaya nitong nakaraang taon, naging popular ang mga katagang deserve ko to, na tila pagkukumbinsi sa sarili na ayos lang gumastos kung para naman ito sa sariling kasiyahan. At kasabay naman ito ay ang pag-usbong ng mga self-care routine. Isa na nga riyan ang buwan ng nail appointment. Noong 2024, naging bahagi ng accessory ng mga kababaihan ang mga nails. Mapa gel polish, nail extension o press on nail pa yan. Ang iba't ibang disenyo at kulay ng kuko, kadalasan inaakma sa okasyon. At ilan nga sa mga disenyo na naging patok sa marami ay ang velvet nails, chrome manicure, metallic nails, at hindi rin nawala ang mga animal print at minimal designs. Ngunit ngayong taon, tila lalayo ang trend sa magagarbong disenyo dahil ang malinis at simpleng designs naman ang bibida sa 2025. Ayon sa mga ulat, tatawagan itong soap nails na hango sa ideya na bagong hugas ang kamay. Malinis na kadalasan ginagamitan ng mga transparent o peachy at nude colors ang kuko, napapatungan ng glossy polish para kumintab ito.
Ang natural na disenyo na kinakalabasan ay talaga namang saktong-sakto para sa lahat ng okasyon. Ayon sa marami, ang trend na ito ay para ring iyong nauso na no makeup makeup na naging patok sa mga influencers noong mga nakaraang taon. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, marami ang napahanap ng mabibilhan ng sikat ngayong prutas na pomegranate. Ang mga netizen kasi may kanya-kanyang food combo sa pagkain ng naturang prutas na siyang must try daw para sa iba pang hindi pa nasusubukan ito. Ang trend na iyan, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Kumasa mga netizen sa social media app na TikTok sa online trend na pagkain ng prutas na pomegranate o granada kung tawagin sa Filipino. Bukod kasi sa nakahuhumaling na konting tamis at asim na lasa nito, ay mayroon din kanya-kanyang food combo ang mga netizen sa pagkain o maging sa kung paano ba ito binubuksan. Ilan lang sa sikat na food combo ay ang paglalagay ng asin, habang ang content creator na si Jen Barangan ay sinubukan naman ang tahin o isang uri ng seasoning blend. Habang ang isa sa naunang gumawa ng trend na ito, ang film content creator na si Bretman Rock, ay itinerno naman ang pomegranate sa lava shock o isang chewy na dried fruit snack. Ngunit alam nyo ba na sa bukod sa sarap nito ay punong-puno rin ito ng nutrisyon tulad ng mga antioxidants, vitamin C, vitamin K, potassium at fiber na mahalaga sa ating kalusugan. Napapalakas din ito ang ating immune system at ang kalusugan ng ating puso at utak. Tipikal na makikita ang mga pomegranate sa Iran, India at Mediterranean region. Ngunit huwag masad dahil may ilang stores na sa Pilipinas na maaari kang makabili nito. Samantala, maaari rin ihalo ang pomegranate sa paggawa ng dessert, juice, salsa at maging sa mga salad. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, dream come true para sa netizen na si Charm na ma-meet ang international chef na si Gordon Ramsay. Pero bukod sa selfie, abay napapirmahan din ito ang 2008 cookbook ng kanyang idol. Ang fangirl moment ni Charm noong bumisita sa bansa. Si Chef Gordon, tutukan sa trending report na ito. Isang maswerteng fan ang di lang basta nasilayan kundi nakapagpa-picture at autograph pa sa celebrity chef na si Gordon Ramsay nang pumunta ito sa isang wet market sa Cubao, Quezon City noong bumisita ito sa bansa kamakailan. Agad nilagay bilang profile picture ng netizen na si Charm Reyes ang selfie kasama ang culinary icon.
Dream come true para kay Charm ang naturang karanasan na talagang di pinalampas ang pagkakataong mapapirmahan ang 2008 cookbook ni Chef Gordon. Si Charm akala raw ay magiging mala Hell's Kitchen ang karanasan kaya kinakabahan. Pero yun naman pala ay super bait ng iniidolong chef. Sa isang ang Instagram post, bida ang ilang kaganapan sa naging pagbisita sa bansa. Say ni Chef Gordon, "Manila, you've been amazing. Can't wait to come back soon." Samantala, kung si Chef Gordon Ramsay napasabak sa isang TikTok dance with Rans and Niana Guerrero, ang social media stars, hinamon naman ni Chef sa lutuan sa loob lamang ng 10 minuto. Sa isang vlog ng bumisita sa Gordon Ramsay Bar and Grill, kumasa ang magkapatid sa Fish and Chips Challenge ng multi-Michelin starred chef. Ang gamit dito, isdang lapu-lapu. Kaya naman, ano nga kaya ang hatol ni Chef Gordon?
It's delicious. It is delicious. All right.
Higit na nakilala si Chef Gordon Ramsay matapos itong mapanood sa mga cooking show na MasterChef, Hell's Kitchen at Kitchen Nightmares. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad ng istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.